Kapag ang edad mo ay 50 years old pataas, i-enjoy mo na ang buhay. Lalo na't kapag uh, nakatapos na ang iyong hanap. Tapos na yung paghihirap mo na yung malakas ka pa upang sila makaipon, pang itaguyod yung mga responsibilidad na meron ka. Nang settled na sila, subukan mo naman na huwag ka nang pumasok sa kung ano-ano mga pag-invest, mga pagong project, dahil, sandali na lang ang buhay. Lalo na sa Pilipinas, napaka-exe ng buhay. Ah, uh, pilitin mo na, yung mga natitirang mga taon ay, ikaw naman ang asikasugin mo, yung sarili mo naman. Oto, kailangan nang tutok pa rin sa mga pamilya sa mga anak mo. Kasi, kaya na nila yan. Sila na mismo ang gagawa ng sarili nilang buhay. Hindi mo na sila kailangan problemahin pa. Dahil, nagawa mo na ang lahat para sa kanila. Pilitin mong mag-travel, pilitin mong makakita ng mga bagong kaibigan na sisiguraduyan mo na magiging masaya ka. Mag-invest ka rin sa iyong kalusugan. At kung pwede pa, kung malimbawa single ka, kung kayong pa at gusto pa, mag-invest ka rin sa iyong emotion. Hindi mo alam kung hanggang ka kailangan ng buhay natin. So yung matitira na yon para sa iyo naman yon Kasi ibinigay mo na ang lahat para sa mga mahal mas buhay. Karapatan mo rin kasing ibigaya.